Si Ali ay nakaupo sa kanyang moderno at minimalistic na opisina, na napapaligiran ng malalaking bintana na nagpapapasok ng natural na liwanag. Sa kanyang harapan, nakabukas ang bagong Apple MacBook twenty twenty-five, at agad niyang naramdaman ang kakaibang aura ng makabagong teknolohiya. Ang disenyo ng laptop ay manipis, elegante, at sobrang magaan, halos para bang isang art piece kaysa sa isang kasangkapan sa trabaho. Pinindot niya ang power button, at sa sandaling iyon, bumuhos ang buhay sa makintab na screen. Ang M four processor ay tumakbo agad, mabilis at walang kantala, at pakiramdam ni Ali ay parang may isang maliit na makina ng hinaharap sa kanyang mesa. Ang bawat programa, bawat browser tab, bawat video na binuksan niya ay sumasabay sa kanyang mabilis na isip ng walang kahit kaunting lag. Napansin niya ang makinis at maliwanag na Liquid Retina X D R Pro display, na may adaptive True Tone, na nagbibigay ng perpektong balanse sa liwanag at kulay. Kahit na nasa labas siya, sa ilalim ng araw, o sa loob ng silid na may maliwanag na ilaw, ang screen ay nananatiling malinaw at komportable sa mata. Napangiti si Ali sa sobrang detalye at kaibahan ng kulay, ang bawat larawan, bawat video, bawat design project ay lumalabas na parang buhay. Parang bawat kulay ay naglalakbay mula sa screen papunta sa kanyang mata ng walang distortion. Habang ginagamit niya ang keyboard, naramdaman niya ang kakaibang tactile feedback ng bagong Magic Keyboard two point oh, na mas maiksi ang key travel ngunit mas malalim ang typing satisfaction. Ang bawat pindot ay parang musika sa kanyang mga daliri, tahimik ngunit nakakabighani, na para bang sinasabing bawat salita at bawat ideya ay mahalaga at espesyal. Naisip ni Ali na sa dami ng oras na gugugulin niya sa pagtatrabaho, ang keyboard na ito ay parang kaibigan na laging kasama, sumusuporta sa kanyang produktibidad. Ang MacBook dalawang libo't dalawampu't lima ay may battery life na umaabot ng hanggang tatlumpung oras, na para kay Ali ay isang panibagong antas ng kalayaan. Hindi niya kailangan mag-alala tungkol sa charger o power outlet kahit na nasa labas siya ng opisina o sa isang kafe sa tabi ng ilog. Mayroon ding super fast charging, kaya sa loob lamang ng tatlumpung minuto, mababalik ang kalahati ng kapasidad ng baterya. Sa bawat click at bawat gawain, naramdaman niya ang kaginhawaan ng walang pagkaantala sa kanyang trabaho. Isa sa mga tampok na pinakagusto ni Ali ay ang Face I D at Touch I D integration. Sa bawat pagbukas ng MacBook, kailangan lang niyang tingnan ang screen, at agad siyang nakalogin ng ligtas at mabilis. Hindi na niya kailangang mag-type ng password o mag-alala tungkol sa seguridad ng kanyang mga dokumento. Ito ay perpektong kombinasyon ng convenience at privacy, na nagbibigay sa kanya ng kapayapaan ng isip sa bawat oras na nagtatrabaho siya sa kanyang laptop. Bukod dito, napansin niya ang A I Assistant integration na kasama sa bagong MacBook.
Habang nagsusulat siya ng ulat, ang A I assistant ay nagbibigay ng mga mungkahi sa pagbuo ng pangungusap, sa grammar, at sa style, na para bang may isang intelligent na kaibigan na laging tumutulong sa bawat hakbang ng kanyang trabaho. Maaari rin itong i-automate ang mga paulit-ulit na gawain, tulad ng pag-organize ng mga email, pag-schedule ng meetings, at paglikha ng mga draft para sa mga project proposals. Napaka-useful nito sa mabilis na ritmo ng modernong opisina, at ramdam ni Ali ang malaking pagbabago sa paraan ng kanyang pagtatrabaho. Hindi rin mawawala ang Wi-Fi seven at five G support na nagbibigay ng napakabilis at matatag na koneksyon sa internet. Kahit na nasa remote na lugar o sa opisina na puno ng maraming gumagamit ng network, hindi bumabagal ang pag-download, pag-upload, o streaming. Ang bawat virtual meeting, bawat online collaboration, bawat cloud storage sync ay mabilis at walang hiccup. Para kay Ali, ito ay parang pagkakaroon ng superpower sa digital na mundo. Tiningnan niya ang mga ports ng bagong MacBook, MagSafe two point oh at U S B C ports. Ang bawat koneksyon ay madali at flexible, mula sa pag-charge ng laptop hanggang sa pag-transfer ng malaking files sa mga external drives o monitors. Hindi na siya nag-aalala tungkol sa compatibility issues o adapters na laging nawawala. Ang lahat ay seamless, elegant, at sobrang convenient. Habang sinusuri niya ang performance, nagbukas siya ng isang eight K video project na dati ay nagdudulot ng matinding lag sa kanyang lumang laptop. Ngunit sa M four processor, ang pag-render ay mabilis, halos real-time. Walang kahit kaunting freeze, walang glitch, at bawat detalye ay lumalabas ng malinaw at kumpleto. Napahanga siya sa lakas ng makina, at naisip niya kung gaano kalayo ang narating ng teknolohiya. Ali ay lumingon sa paligid ng opisina at nakita ang kanyang mga kasamahan na gumagamit din ng mga advanced na gadget, ngunit ang MacBook dalawang libo't dalawampu't lima ay may kakaibang aura. Ito ay hindi lamang isang kasangkapan sa trabaho, ito ay isang extension ng kanyang kaisipan at kakayahan. Ang bawat pixel sa screen, bawat pindot sa keyboard, bawat automation ng A I assistant ay nakaka-enhance ng kanyang productivity, creativity, at focus. Para sa kanya, ang bawat proyekto ay mas mabilis, mas maganda, at mas epektibo kaysa dati. Napansin niya rin ang improved speakers at spatial audio system, na nagbibigay ng napakalinaw at immersive na tunog sa tuwing nagpaplano siya ng mga presentasyon o nanunood ng reference videos. Ang bawat nota, bawat dialogue, bawat effect ay parang buhay, at nadagdagan nito ang quality ng kanyang trabaho at entertainment experience. Habang patuloy siyang nagtatype, nag-e-edit, at nagdi-design, napagtanto ni Ali na ang MacBook dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lamang tungkol sa hardware o software, ito ay tungkol sa buong karanasan. Ang bawat detalye ay pinag-isipang mabuti, ang tunog ng keyboard, ang kalidad ng display, ang security features, ang power efficiency, at ang A I support.
Ang bawat aspeto ay pinagsama upang gawing mas madali, mas mabilis, at mas kasiya-siya ang buhay ng isang modernong propesyonal. Sa kanyang mesa, ang MacBook dalawang libo't dalawampu't lima ay nagiging sentro ng kanyang digital universe. Ang productivity, creativity, at connectivity ay lahat nagtatagpo sa device na ito. Ang kanyang workflow ay mas smooth kaysa dati, at bawat ideya ay mabilis na naisasakatuparan. Hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa hardware limitations o compatibility issues, at ang bawat project ay nagiging mas mataas ang kalidad at mas propesyonal. Ali ay napangiti at huminga ng malalim. Para sa kanya, ang MacBook dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lamang isang bagong laptop, ito ay isang pinto sa hinaharap. Isang hinaharap kung saan ang bawat ideya ay maaari nang mabuhay sa isang instant, kung saan ang trabaho at creativity ay nagtatagpo ng walang hadlang, at kung saan ang bawat professional ay maaaring maging mas produktibo at mas empowered. Habang tinatapos niya ang kanyang tasks, ramdam niya na ang teknolohiya ay hindi lamang isang tool, ito ay isang kasamahan, isang partner sa kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay at kahusayan. Ang bawat aspeto ng bagong MacBook, mula sa M four chip, thirty hour battery life, Liquid Retina X D R Pro display, Face I D at Touch I D, A I Assistant, Wi-Fi seven at five G support, MagSafe at U S B C, hanggang sa Spatial Audio System, ay pinagsama-sama upang magbigay ng ultimate na user experience. Sa bawat pindot, sa bawat scroll, sa bawat swipe, ramdam ni Ali ang kahusayan ng teknolohiya at ang potensyal na hatid nito sa kanyang buhay at trabaho. Sa pagtatapos ng araw, habang bumababa ang araw at pumapasok ang huling liwanag sa opisina, si Ali ay nakatingin sa kanyang MacBook twenty twenty-five, na parang nakikipag-usap sa isang kaibigan. Alam niyang sa laptop na ito, walang limitasyon sa kanyang mga ideya at proyekto. Sa kanyang isipan, ang hinaharap ay maliwanag, mabilis, at puno ng posibilidad. Ang MacBook dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lamang kasangkapan, ito ay inspirasyon, katuwang, at susi sa isang bagong antas ng produktibidad at innovation.